Noong mga time na nag-event ako, nagsungit ako sa maraming fans sa Parañaque. Talaga, kasi hirap na hirap na talaga ako nun. Kakagaling ko lang ng lagnat, tapos nung time na yun talagang di ako makahinga. So, ang, ang sikip kasi that time, tapos bumagsak na ako after performance. Umakyat yung medic, dadalhin na dapat ako ng ospital.
Madiskarte na Pinay, ibang klase. Madiskarte na.
So, ayan, nung mga time na nag-event ako, nagsungit ako sa maraming fans sa Parañaque. Parang hindi na talaga kaya. Parang babagsak na talaga. Pagpunta ko pa lang, di ko na kaya. Parang ganun. Pinilit ko na lang mag-makeup nun, pinilit ko na lang magbihis nun. Pero hindi ko na talaga kaya nun. So, yung mga lumalapit, parang minsan, kapag galing, nakapikit ako, tapos kakalabit, gigisingin talaga akong ganun. Pa-picture po. Gaganon lang ako, wala na sagot. Pero dati kasi, ang sagot ko, sige, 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 ganyan. That time, parang, sige. Alam mo yung parang mukha ko talagang, kailangan ko nakasmile lagi kasi, kasi yung mukha ko talaga automatic mataray na eh. Matapang na, parang nagsusungit. Kaya ako lagi nakasmile para mabawi man lang sa smile. May reason kasi kung bakit ko ginawa yon. Talaga, kasi hirap na hirap na talaga ako nun. Kakagaling ko lang ng lagnat, tapos nung time na yun talagang di ako makahinga. So, ang, ang sikip kasi that time. Tapos, alam mo yung parang hindi pa ako nakaka-recover. Pero kailangan ko mag-event kasi ang daming taong nag-aabang. So, ayoko naman sila ma-disappoint. So, yung mga nasungitan ko na, yung feeling nila nasungitan ko sila, pinipilit kong ngumiti. Maniwala kayo sa pinipilit kong ngumiti. Yung mga feeling nila na nasungitan ko sila, pasensya na about that. Pero, nung time kasi na yun talagang kahit ako hirap ako sa sarili ko, pinilit kong tapusin yung performance ko na yun. And pinilit kong mapasaya kayo that time. Actually, pinapatigil na nila yung, pinapatigil na ng mga kasama ko yung mga event, kaya mo pa ba? Itutuloy pa ba natin? Sabi ko, ang daming tao nag-aabang, ayoko ma-disappoint sila. Siguro kaya ko naman mag-perform ng thirty minutes, forty-five minutes. After nun, tsaka na ako babagsak. Ganyan. Actually, nung nagpe- nagpe-perform ako sa stage, talagang patulo na yung ano ko, yung, yung luha ko kasi parang din, alam mo yung parang babagsak ka na, hi-, nahihilo ka, pero kailangan mong spit yung nirarap mo, yung pinaperform mo, kailangan mong gawin. Talagang habang nakatayo ako, gumagano na yung mata ko kasi parang babagsak na ako talaga, as in. Pero iniisip ko noon, hindi ako pwedeng bumagsak kasi kailangan ko tapusin yung performance ko. Yun ang nasa isip ko that time. Kasi ang dami-daming nakangiti that time, dami nakasmile. Parang hindi ko kayang bumaba ng stage nang hindi ko tinatapos yung performance ko nun. Ngayon, na may pahinga yung performance ko, humihinga ako sa likod ng malalim talaga. Tapos tinatanong ako ng mga kasama ko, okay ka pa ba? Ganyan, ganyan. Well, sa, gumagano lang ako, pero still, alam ko sa sarili ko na, eto, malapit na ako bumagsak, puta. Putang ina, ito na, babagsak na ako. Parang ganon. So, Kapag nandun na ako sa ano, nung nandun na ako malapit na matapos yung performance ko. So, doon sa mga nanonood that time, pasensya na kung di ko kayo na-entertain, yung mga nagpapapicture. At the same time, sana yung ibang artist naiintindihan nyo minsan kung hindi all the time kaya nilang makipag-usap sa inyo. Ganyan. Kasi kamukha ko, gusto ko talagang ini-entertain kayo. The thing is, nung time na yun talagang, ngayon, ayun na, nasa stage na ako. Bumagsak na ako after performance. Umakyat yung medic, dadalhin na dapat ako ng ospital. Sabi ko, wag na, kasi nakita ko yung mga kasama ko, pag dinala pa ako ng ospital, maaabala pa sila, hintayin pa nila ako sa ospital. Wag na lang, sabi <laughs> sa isip-isip, ayoko makaabala. Sabi ko, wag na po, uwi na lang ako, papahinga na ako. Sabi kong ganun. Well, umuwi ako, nagpahinga ako, pero iniisip ko that time, sana pumunta na lang ako ospital para na-check na lahat sa akin, if ever. Kasi ang tagal ko na din nakapagpa-check up. So, nung nandun ako sa, ano, nung nandun ako sa sasakyan, iniisip ko na lang, okay lang yan para hindi maabala yung mga kasama ko. Kasi ayoko talaga nakakaabala sa totoo lang. Ngayon, doon sa mga nasungitan ko, pasensya na talaga. Hindi ko kayo, kumbaga, para sa akin kasi pagsusungit na yun eh, yung tipong walang gana. Ganun, para sa akin. Ibang fans ng ibang artist naman. Sana minsan maintindihan nyo yung artist kung bakit parang, hala, bakit, ba't ganun? Ba't parang asungit niya sa personal? Though, hindi sila nagsusungit. Baka mamaya may dinadamdam sila. Ang hirap kasi parang tipong sarili mo. Kunyari, malungkot kami, may problema kami. Tapos, kailangan namin pasaya ng tao. Yun yung mahirap na part sa amin. May mga tao na masungit talaga sa personal. May mga tao naman na hindi nila sinasadyang magsungit. Ganon. So, yun lang. Yun lang yung ano ko, yung sasabihin ko this time about dun sa nangyari sa Parañaque.
Wala ba kayo mga kama? Seryoso ako, sobrang sama ng pakiramdam ko ngayon, pero tinuloy ko pa rin para sa inyo, Barangay Bundok. Ah! Once again, I'm Queen Money ng Full Stop Production and the Siblings. And maraming maraming salamat sa inyo. Oh my God, goodbye.
Thank you. Maraming salamat sa inyo. Salamat. Go.